Isang Cambodian na necrophiliac ang nahuli ng pulis noong isang linggo matapos niyang ihukay ang bangkay ng isang teenager na babae at nakatulog pa siya sa loob ng kabaong nito matapos niyang makipagtalik sa bangkay. Ang suspect na si Chin Chean, 47 years old, ay nagpunta daw sa libing ng 17-year-old na babae sa Prey Veng noong Huwebes. Kinabukasan ay pumunta siya sa libingan ng babae ng lasing at hinukay ang kabaong ng babae. Nabuksan di umano ni Chean ang kabaong at naitanggal ang damit mula sa bangkay ng babae. Pero naliitan siya sa kabaong at alam niyang hindi niya magagawa ang nais niyang gawin sa loob nito. Nagulat ang mga tao nang nakita nilang nakalabas sa libingan ng babae ang paa ni Chean kinabukasan. Mabilis siyang naaresto at napaamin ng mga otoridad. Ayon sa mga pulis, si Chean ay may reputasyon bilang isang kakaibang tao na maaari ring naimpluwensyahan ng droga. Gawain na niya ang magtatakbong nakahubad sa harap ng maraming tao.